Sa iba pang detalye, nagbigay ng pahayag ang isang Chinese official ukol sa pagkakaaresto ng mga Philippine nationals sa China bunsod ng umano'y pang-eespiya ng mga ito. Ang buong detalye ng balita mula kay Cresilyn Catarong.
Inanunsyo kamakailan ng China na inaresto nila ang tatlong Pilipinong mamamayan dahil sa umano'y mga kaso ng espionage o paniniktik. Ayon kay Guo Jiakun, tagapagsalita ng Chinese Ministry of Foreign Affairs, inilahad ng mga otoridad ng bansa ang mga detalye ukol sa mga akusasyong espionage na isinagawa ng mga Pilipinong ito sa loob ng China. Sinabi ni Guo na ang mga kaso ay mahigpit na pangangasiwaan ng hudikatura at iba pang mga kaugnay na ahensya ng kanilang gobyerno alinsunod sa batas ng China, habang tinitiyak nila ang proteksyon ng mga legal na karapatan ng mga nasasangkot. Kaugnay dito, pinuna ni Guo ang Pilipinas na ayon sa kanya ay nag-imbento ng isang serye ng mga pekeng kaso ng Chinese spies. Tinawag niya itong isang tipikal na aksyon ng stigmatization at politicization na nakabatay sa pagpapalagay ng pagkakasala ng walang malinaw na ebidensya. Nagpahayag ng mariing pagtutol ang China laban sa mga paratang na ito at naghain na rin ng ilang mga protesta laban sa Pilipinas. Dagdag ni Guo, hinihikayat ng China ang Pilipinas na itigil na ang pagpapakalat ng maling impormasyon at mga akusasyon. Sabay iminungkahi na dapat ayusin ng patas at alinsunod sa batas ang mga kaso na may kinalaman sa mga mamamayang Chino. Binanggit din niya na ang mga karapatan ng mga Chino sa Pilipinas ay dapat protektahan at igalang. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng dagdag na tensyon sa relasyon ng Pilipinas at China, lalo na sa gitna ng mga patuloy na hidwaan sa mga isyu ng teritoryo at pambansang seguridad. Samantala, ikinaalarma ng National Security Council ang pagkakaaresto sa tatlong Pilipino sa China matapos akusahang espiya umano ang mga ito sa naturang bansa. Inihayag naman ng NSC na posibleng pakana umano ito ng China makaraan ang naging magkakasunod na pag-aresto sa ilang Chinese nationals kaugnay ng kampanya ng Pilipinas laban sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operations o POGO.